Good morning mga lods. So nandito na naman kami sa sa ilog. Kasama ko ang Kuya Puring. Ayun. Maglalatag siya ng, ng uh, lambat dyan sa ilog. Ako wala akong dala. Wala akong airgun. Uh, pibidyoan ko lang siya. So yan. Makikita natin nung, kung makakahuli ba tayo ng marami. So yan mga lods, samahan nyo kami ngayong araw na to sa aming uh, lambat adventure, fishing adventure na gamit ang lambat. So sana marami tayong mahuli. Alright. So yan mga lods, kita-kita tayo mamaya. Ayan ang kuya ko rin. <laughs> Tumutulong. Unang pampampan daw ni kuya. Mukhang wala, negative tayo dyan. Mukhang walang nahuli ngayon sa unang pagpapandaw.
Ano, ano laban?
Wala nga na ano eh, galaw eh. Baka eh, baka nasa baba. Oh. Noong isang araw may nangunguryente rito. Ayun. May nadali isa.
Maingay. Hindi maingay.
<laughs> Ay salamat po Panginoon. Nakadali ng isa. Ay dalawa. Dalawa pala.
Hindi maingay.
<laughs> Nakadalawa. Nakadalawa na ang kuya. Ay tatlo. Ba, pare-parehas ang size. Ay apat. <laughs> Aka-apat. Aka-apat pala. Ba, malalaki na rin ano.
Awa ng Diyos, mahilab ito.
Oo, malaki-laki. Parang three finger.
Oo.
Pasok para three finger dyan sa, sa, sa lambat eh, no?
Oo nga.
Bay, ayos na ayos. Thank you, Lord. Kami ay nabiyayaan ng apat sa unang uh, latag ng lambat.
Mga three finger na yan. Ay tayo. Para against the light. Magkakasama sila.
Mm.
Magkakasama silang nabulabog. <laughs> Yan, nakatatlo. Ay, apat, apat. Hmm. Apat kaming uh, tilapia. Three finger na yan. Yan ay masarap luto na sinabawan tsaka palutong. Hindi ko ba mahirapan dyan?
Hindi.
Bagay ikaw sanay na eh. Mm. Yan po ay talagang pinipisil ng muka. Para hindi na ho makapalag pa. Baka makaalpas pa eh. Ito isa ay maliit-liit. Pero three finger pa rin.
Three finger.
<laughs> Three finger pa rin. Oh, three finger pa rin kasama palikpik. <laughs> So yan, susunod na ulit. Doon tayo sa baba. Yan, kumuha ulit kami ng pamalo para sa pangbugaw. Naiwanan yung isang maswerteng pamalo doon eh. Yeah, ano?
Oh.
Uy, baka mabubuhol pa yan dyan. Ako na. Labot ko na sa'yo mamaya. Bah. Asa yung pamalo? Lumubog.
Oh, nandito.
Ba, nalubog pala itong kahoy na to.
Oo, sariwa eh.
O, ayan ang kuya pa rin. Nagpangatlong latag na. Ah. Yung mga lods, may nagalawan na. Nagalawan yung lambat. Sayang, hindi ko na kuha na ng video. Eh, pero tingin ko may nadadali naman. Pero may maliit kuya ako nakita. Tumagos.
<laughs> Lampas yun.
Lampas nga sa butas. <clears throat> Ayan, baka dyan sa damong yan. Mayroon pa dyan. Wala na kaya?
Ito na yun.
Eh dito, hindi natin, hindi natin mabulabogin.
Hindi na yan.
Malalim?
Malalim yan.
Ayan. Ayo. Iisa. <laughs> May nadaling isa. Sana may malaki. Sigurado ka kuya, walang lampas sa leeg dyan ha. Baka doon ay may lampas leeg.
Wala, wala.
Ang dami naggalawang kanina doon eh. Siguro yung nagpupumiglas.
Baka.
Maliliit lang siguro. Tagos nga eh.
Alam pa.
Nakalampas nga. Tatatlong piraso nakuha natin. Pero wala pang nagalaw eh. Ba yun ah, naapakan ko lang. Ngayon ay wala pang nagalaw. Baka nagsiksikan doon sa batong yun. Oh. Sana naman ay mayroon. Ay, yan ay malalaman pa sa pamagitan ng ipo. Hipo. Walang nabaltak. Walang nabaltak. Sana mayroon na. May na, alam ko may nakita, may nahuli si Kuya Puring na isa eh. Ayun, ay hindi. Kala ko mayroon. Lagayan pala niya. Parang mayroon. Ayun, mayroon. Ayun. Aba!
Marami. Marami. Maraming nadadali ang Kuya Puring. May napasag. May malaki yata sa gitna. Kukudami. Mukhang may mabigat sa gitna. Ko, Jack. Nisinyas, nisinyas ako, wag raw ako maingay. <laughs> Baka raw makaalpas. Yan, kuya, ano yan? Ko, panalo. Siguro may mga sampu ito.
Awa ng Diyos, pare ang bulaklak oh.
Ay, <laughs> ay, oo nga.
Pare awa ng Diyos bulaklak.
Ba, maganda-ganda. May malaki.
Malaki yan.
Oo. Three finger na may two finger, no? May four finger pa.
Lahok-lahok.
Lahok-lahok, ano eh, sari-sari.
Mm-hmm.
Ayos.
Lahok-lahok na size.
O, di, di, dito mo na i-anuhin.
Dito sa wala sabitan.
Ay, siya, sige. Para bugawin na, eh, pababain pa natin isda doon, no?
Mm-hmm.
Saan ba tayo maglalatag?
Ha? Doon sa buwana.
Doon sa bukanang iyon.
Isang latag pa kita riyan.
Isang latag pa, no? Sige. Ayos. Hindi, papuntahin natin mga isda doon.
Ano yan? Hindi pa rito.
Ha? Diyan na. Kala ko'y minadali kang karpang malaki eh. Sinisenyasan mo ako ng malakas eh. Ano ba yun? <laughs> Wag ako, wag ako maingay.
Ha? Sabi ko kumain ka.
<laughs> Baka makaalpas. <laughs> Kala ko yung sinisenyasan mo kung ano, may malaking napasag. <laughs> Wag pala ako maingay. <laughs> Isa. Pero nakauna ka na, no? Ng isa?
Dalawa.
Dalawa. O tatlo na. Sa tatlo na ang nahuli ni Kuya Puring sa pang pangatlong latag, pangapat.
Pangapat.
Pangapat na latag iyon. Hmm. Tatlo ba? Dito tayo sinwerte ah. Sana doon ay meron pa. O, pang-apat, panlima. Ay, tatlo. Tatlo, apat. Pangapat na yan. Eh talaga palang pinapalusot sila, no?
Mm-hmm.
Kung ano saan pumasok ang nguso, talagang doon ipalulusutin.
Hindi pwede ibalik.
Masisira pag binalik.
Hindi pwede ibalik. Hindi kayang kuhanin.
Ganun pala yun. Kaya pala yung lambat na, na una kong nabili, wasak-wasak na. <laughs> Lima. Ba, lima yun ah. Lima na ako. Kagaganda ng huli ni Kuya Puring. Oh. Lima. Lima na nahuli doon sa pang-apat na latag. Anim. Anim.
Mahirap sa tubig eh.
Anim.
Pag nagdulas, nakakawala.
Pito. Oo nga, sayang. Sayang ang paghihirap.
<clears throat>
Pito. Walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa, labing tatlo. May labing tatlo yata. May labing tatlong pa nahuli. Eh, mga ganyan eh, hinuhuli na rin talaga dito, no?
Alin?
Yung mga ganyang klaseng size.
Oo, ka.
Kasi pagka yun eh, hindi na, hindi na pinapalaki ng mga tao.
Ah. Hindi na. Hindi na makakalaki.
<laughs> Oo, hindi na makakalaki. Gawa na napakaraming nanguhuli.
Sa dami nang huhuli.
Oo, pagka ikaw ay tatamad-tamad, wala ka na <laughs> mauubutan. Wala ka nang aabutan. Hmm. Swertihan na lang talaga yung makahuli ka ng malaki. Siguro yun yung mga nagpupugad doon talaga sa hindi napupuntahan, ano?
Mm-hmm.
Yung katulad ng pinuntahan natin doon. Bihira lang naman yata napunta doon.
Marami rin.
Marami rin, pero nakaswerte pa rin tayo noon.
<clears throat> Nilabas na yun ito ba eh.
Oo.
Kahapon.
Ayun ang pinuntahan ni, ni Kuya Jess?
Doon daw siya nagpunta kahapon eh.
Oo. Ay, nakadali ba siya?
Nakahula rin siya na may sixteen piraso.
sixteen? Ba, hindi na masama.
Tinatawagan ka nga raw niya. Ikaw rin hindi nasagot.
<coughs> Makasagot ba ako yung cellphone nasa bahay? Wala man tao.
Bakit hindi ka, ba't hindi ka raw sumasagot?
Ay, hindi nga ma. Ay, nasa luyahan ako eh.
Ah, nasa luyahan.
Naglilinis ako ng luyahan ko eh.
Oo nga.
Eh, bukas nga cellphone. Ay, madidinig ko ba yun eh. Hindi ko madala cellphone.
Bay, oo nga naman.
Bago na tinatawagan ko yung ayaw sumagot, kakano ko, tumumpo yata.
<laughs>
<laughs>
Baka nag-inom na.
Kaya kayo, tumawag siya sa akin.
Ayun, nag-inom na.
Kakay, pare, eh, hinahanap ko sa ilog eh. Naku, hindi ako makikita eh. Ako'y kakin naglilinis ng luyahan eh.
<laughs>
Hinahanap daw ang motor ko. Hindi. Makikita ba ako yari sa bahay?
Pero dinaanan ka niya.
<laughs> Hindi.
Ah, hindi na. Baka buong asa ay dumiretso ka ng ilog.
Siguro dumiretso na siya.
Oo, oh, baka akala niya inandun ka rin. Kaya magpapa... Ay, hindi. Sa bagay, iba pinuntahan niya eh.
Hindi, dito rin. Dito rin siya dumaan.
Dito rin siya dumaan.
Mm-mm.
Ba.
<coughs> Ako may...
Baka akala niya nandito ka na.
Ako may kulumusong ay kahit saan ako mangingilog ako dyan na nadaat gawa nung
Kahirap ng daan doon, no?
dadaak pa sa katatarik eh.
Kaya nga. Eh, sa tubig ka rin na babagsak.
Mm. Mahirap lang naman sa pataas eh. Pag sa pabay tubig ka dumaan.
No. Yung mga nang, nangunguryente naman doon, nung nakapwesto ako doon sa may tulay. Ay, ayan.
So,
Merong isa. Merong isa, isa na marami. Ayan.
sabi.
Pa, ayan. Tilapia. Uy. Isa. Ay, isang tilapia na. Oh, ah, galing sa iyo, no?
<laughs>
Galing doon.
Hmm.
Ayun, oh. Dalaw. Ah, malaki-laki ba? <laughs> Four finger. Ayun, malaki-laki. Ah, dalawa na. Ba, parang nalalim dyan ah. Hanggang baywang na eh.
Hmm.
So, akit kami dyan sa batong yan. Malaki ang gawa na dito eh, malalim na. Lampas tao, seven feet daw, sabi ng Kuya Pring. Yun.
Ay, si Mike ko dun eh. Meron kang malalim. Yan, baka sumalat tayo ka.
Madulas dyan ah.
Hindi.
Wah. May hukay ah. O yan, nakadali maski papaano si Kuya Puring ng uh, dalawang piraso.
Hmm.
Thank you Lord na rin. Thank you Lord talaga yan. Uh, makakadagdag sa limang kilo niyan din nahuli oh. <laughs> Limang, ay, kaganda ng isang iya may dilaw sa baba.
Hmm.
Mga dilaw oh. Ayan. Shoutout pala namin si Kuya Jess. Shoutout sa iyo, Kuya Jess. Ikaw wala rito eh.